Mga idol at kabayan, breaking news! India, ipinakita sa Pakistan ang kanilang lakas. Tatlong airbase sa Pakistan tinamaan ng missile na inilunsad ng Indian military. Ito ang unang beses na tinarget ng India ang Pakistani military base. Mukhang mahina ang depensa ng Pakistan, mga kabayan. Depensa ng India, ginawa nito ang pag-atake dahil sa paglunsad ng Pakistan ng mga attack drone sa mga lugar sa India. Pakistan, gaganti raw sa India. Department of National Defense nagsalita sa ginawang pag-uudyok ng mga barkong militar ng China sa isang barko ng Pilipinas. Sinabi ng kalihim ng depensa na inaasahan nito ang mga hakbang ng China dahil naninindigan ang Pilipinas at tumatayo na atin ang West Philippine Sea.
We have to expect more of the same. I mean, alangan naman hindi natin gawin ang katungkulan natin sa ating jurisdiction sa ilalim ng batas. Di pwede yun. Hindi sila ba nagdidikta ng batas ng mundo? Hindi. Each country does not adhere to the rule of law here. It is only China. I mean, bukod tangi po sila.
Dagdag pa ni Secretary Gilberto Teodoro Jr., kinumpirma nito na nakikialam ang China sa politika ng Pilipinas. Indian military naglunsad ng missile sa tatlong airbase ng Pakistan. Kinumpirma ng ilang mga saksi na ang Nur Khan Airbase sa Islamabad ay tinamaan. Ang Nur Khan Airbase ay ang logistic hub ng Pakistan Air Force.
भाईजान, नूर खान बेस में आके गिरा है। ये अटैक हुआ है नूर खान बेस पे, बिल्कुल घर के सामने। अभी एक जहाज गुजरा है और ये नूर खान बेस के ऊपर अटैक हुआ है।
Oh. ले लिए, ले लिए। Oh shit.
Nakatigil dito ang maraming mga military aircraft ng Pakistan. Kabilang na dito ang isang IL-78 refueler na papunta sana ng Turkey. Ayon sa impormasyon, gumamit ang Indian military ng ballistic missile kung saan maririnig sa nasabing video ang malakas na pagsabog matapos tamaan nito ang Pakistan Airbase. Dalawa pa sa mga airbase ng Pakistan, ang Murid at Shorkot, ang tinamaan din ng pag-atake ng India. Dahil dito, isinara ng Pakistan ang kanilang airspace dahil sa opensiba ng India. Isang pagpapakita na may kahinaan ang depensa ng Pakistan. Ito ang kauna-unahang pag-atake ng India sa base militar ng Pakistan nang magsimula ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sa mga nagtatanong ano ba ang nag-udyok sa Indian military para maglunsad ng mas malakas na opensiba laban sa Pakistan. Ito ay matapos maglunsad ang Pakistan ng mga suicide drone laban sa India simula noong ika-7 hanggang ika-8 ng Mayo taong kasalukuyan. Pakinggan natin ang naging pahayag ng Indian Armed Forces.
Later in the night, an armed UAV of Pakistan attempted to target Bhatinda military station, which was detected and neutralized. In response to the Pakistani attack, armed drones were launched at 4 air defense sites in Pakistan. One of the drones was able to destroy an AD radar. Pakistan also carried out artillery shelling across the line of control using heavy caliber artillery guns and armed drones at Tangdhar, Uri, Poonch, Mendhar, Rajouri, Akhnur and Udhampur in Jammu and Kashmir area, which resulted in some losses and injuries to Indian Army personnel. Pakistan Army also suffered major losses in Indian retaliatory fire. Additionally, Pakistan's irresponsible behavior again came to fore. Pakistan did not close its civil airspace despite it launching a failed unprovoked drone and missile attack on 7th May at 8:30 hours in the evening. Pakistan is using civil airliners as a shield, knowing fully well that its attack on India would elicit a swift air defense response. This is not safe for the unsuspecting civil airliners, including the international flights which were flying near IB between India and Pakistan. The screenshot we just showed and we shall share with you, it shows the data of the application Flight Radar 24 during a high air defense alert situation in the Punjab sector. As you have seen, the airspace on the Indian side is absolutely devoid of civil air traffic due to our declared closure. However, there are civil airlines flying the air route between Karachi and Lahore. Amongst the other civil aircraft that you can see, we have highlighted an aircraft which is Airbus 320 of Flynas Aviation, which was originated from Dammam at 1750 hours and landed later at Lahore at 2110 hours in the night. Indian Air Force demonstrated considerable restraint in its response, thus ensuring safety of international civil carriers.
Nagbabala naman ang Pakistan military na gaganti ito sa ginawang ballistic missile attack ng India. Ano kayang opensiba ang gagawin ng Pakistan? Gagamit kaya ito ng armas na mula sa Iran o China?
We are prepared for any eventuality, whatever they may do. It's their choice. I told you before, whatever they may do, we are prepared for any eventuality. They want to continue it, fine. But what they have started, I'll tell you, we'll finish it.
Department of National Defense nagsalita patungkol sa ginagawang panghaharas ng dalawang barko ng People's Liberation Army Navy sa BRP Emilio Jacinto PS-35 sa Bajo de Masinloc.
I'm not alarmed and I'm not surprised. Sinasabi
Ayon sa kalihim ng depensa ng Pilipinas, inaasahan na nito ang hakbang na gagawin ng China dahil sa naninindigan tayo na atin ang West Philippine Sea.
Dagdag pa ng Ministro ng Depensa ng Pilipinas na kung gusto nating tawagin tayong isang republika, dapat tayong tumayo at gawin ang naaayon sa batas ng Pilipinas. Pero kung pipiliin natin na manahimik at ipaubaya na lang sa China ang West Philippine Sea, kalimutan na lang natin ang kinabukasan ng mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino.
I'm not alarmed and I'm not surprised. Sinasabi ko na matagal na. Pakikibaka ito. We have to expect those things to happen. We have to expect more of the same. I mean, alangan naman hindi natin gawin ang katungkulan natin sa ating jurisdiction sa ilalim ng batas. Di pwede yun. Hindi sila ba nagdidikta ng batas ng mundo? Hindi. Ngayon, ano ang price? Kung magdesisyon tayo na madali, appease, capitulate. Ngayon, kung tinatawag natin ang sarili natin na republika at makasarinlan, stand up. Eh nasa stand up tayo eh. Ang cost nun, mangyayari ito. Ang cost naman, pag hindi tayo tumayo, eh kalimutan na natin yung kinabukasan ng ating mga anak. Huwag na tayo magsanay na i-discuss namin ang mga plano namin sa publiko. Eh, hindi na pwede kasi pumipitas ang kalaban dyan. Yan ang isang disiplina na kailangan alamin din ng ating mga kababayan. Which country does not adhere to the rule of law here? It is only China. I mean, bukod tangi po sila. No? Valedictorian po sila saka hindi kasusunod ng rule of law.
Pagdating naman sa eleksyon sa Pilipinas, alam ng Departamento ng Depensa ng Bansa na nakikialam ang China. Yan ay dahil nasa dugo nila.
Ang China talagang may interest na pakialaman ang eleksyon dito. Eh, obvious na obvious yan. At nakikialam naman talaga yung mga yan kasi nasa DNA nila yan. Pero hindi rin natin maililihis ang non-state rogue actors, yung mga nagra-ransomware na kumikita sa ng mali sa paghuhuli ng mga data and information systems.
Laban Pinas.